Samahan niyo kami magluto ng sobrang sustansyang tanghalian today, ang chicken with creamy spinach. Ano pang iniintay nyo? Tara na!
Hey, magandang umaga po. Nandito po ulit kami ngayon ni Bunsong Porenay para magluto ng creamy chicken spinach. Ayan po, unahin na natin sa manok. Chicken breast po yan. Ito po, lagyan lang po natin ng mixture. So, niready ko na. Mixture po yan ng salt, pepper, at saka paprika. Paprika um, or sweet capsicum. So, ayan. Lagyan lang natin ng madaming salt and pepper ng and sweet capsicum. And then, i-mix lang natin para pumasok sa loob niya yung flavor. Ayan. So, yan mga beshi, okay na yan. So, after nun, magpainit lang po tayo ng kawali. At pag mainit na, lagyan lang po natin ng kaunting mantika.
Mantika.
Ilagay lang po natin isa-isa ang manok hanggang sa maging golden brown siya. Hindi po natin pagsasabay-sabayin para po talagang maganda yung kulay niya at mas um, malasa. So, yan po. Pag brown na yung kabila, baliktarin lang po natin. Ayan, luto na po ang isang first batch natin. Hiwalay lang, set aside lang po natin lahat. Yan, hiniwalay ko lang po para hindi siya ma-overcook. Then, next batch na tayo. Ganun din po yung process. Okay? So, ayan, lutuin na po natin yung sauce. Ito po yung ating, uh, dyan ko din po piprituhin or lulutuin yung sauce natin para kasi mas malasa po yung pag pinagprituhan ng chicken. Lagyan lang po natin ng kaunting butter. Yan, kasi natin ng kaunti kasi ayun yung mga lasa ng manok. Masarap. Yan. So, naghiwa lang po ako ng maliliit. Ah, so, isang sibuyas po yan. Isang sibuyas. Hiniwa ko lang po, in-slice ko lang po siya ng maliliit. Siyempre, isang bawang. Yan, saute lang natin. Hanggang sa maluto ng kaunti ang ating sibuyas. So, ayan, luto na po ang ating sibuyas. Lagyan lang po natin ng cream, one to two cups. Ayan, isa pa po. And then, ito po ang aking sikreto. Naglalagay po ako lagi ng cream cheese. Pwede pong plain cream cheese or with flavor. So, isang kutsara po ang nilalagay natin para mas ma-creamy at masarap talaga siya.
Then, maglagay na tayo ng spinach. So, frozen po ang gamit ko kasi mahirap po dito um, kumuha ng fresh spinach. So, frozen na, frozen po ngayon. So, minsan, minsan po meron sa, may, nakakabili ko ng fresh, pero madalang na madalang. So, kayo na po mag-adjust. Pero ako po, madami. So, around three hundred grams na frozen spinach. So, haluin lang natin at hanggang sa maluto o lumambot ang ating spinach. Takpan natin ng ilang minuto. So, ayan, luto na po. Ibalik lang po natin yung chicken kasi luto na rin ang chicken na para uminit siya. And then, lagyan lang po natin ulit ng kaunting salt and pepper. Depende kung sa panlasa nyo. At ayan, luto na po ang ating chicken creamy spinach. So, sobrang dali lang, di ba? So, isi-serve ko po yan sa German noodles or spätzle. Or, pwedeng-pwede nyo rin yung iserve sa rice or noodles. So, yan. So, maraming salamat po sa panonood at God bless everyone. Bye!